Assalamualaikum, bro. Kumusta po? <laughs> Oo nga pala, na, itatanong nga pala ko kay Ustad.
Hmm.
Inshallah. Ustad, uh, may katanungan na naman po dito, Masya.
Ay naman.
Ang daming katanungan talaga, Ustad, no?
Kaya nga eh.
Mashallah, tabarakallah. Hindi ko kilala kung sino nagtanong eh.
Huwag nang kilalanin.
Hindi na, hindi ko na babanggitin kung sino, Ustad.
Oh, wala namang nakalagay dyan.
Ah, wala.
Oh.
Sabi niya, Ustad, una sabi niya, Assalamualaikum, Ustad Louie.
Sir Do, Sir Louie.
<laughs> So, tanong ko lang po, ano po bang dapat gawin ng babae na balik Islam kapag ayaw sa kanya ng nanay ng lalaki?
Hmm. Hmm.
Mag-asawa, <laughs> ano naman to?
Asawa na naman yan.
Wala siyang nakaano eh. Ano ba yung lalaki? Kung asawa niya ba? O girlfriend niya, Ustad?
Tapos,
Oh. Tapos may follow-up siya. Ano po bang dapat gawin pagka ganun po, Ustad? I hope matulungan niyo po ako, Ustad Louie. <laughs>
no. <laughs> Ano naman talaga yung uso? <laughs>
Kasi ang problema, Ustad, wala na kano kung asawa niya ba, kung ano, ano, kano ba yung lalaki, oh, di ba?
Mahirap nga yan. Ibig sabihin, hindi malinaw.
Di malinaw.
Hindi malinaw kung ano bang so linawin natin, no?
Palinaw, Ustad, palinawin mo, Ustad, inshallah ta'ala.
Ay, nako. Iman mahirap eh. Dapat, mala. Doble po. <laughs> Okay, ana, ganun, ganun. Mag-isip tayo ng senaryo na malinaw. Sabi natin, ipagpalagay natin na asawahin pa lang.
Pwede.
Diba? Asawahin pa lang.
Oo.
So, itong si babae, gustong-gusto niya ngayon itong lalaki.
Hmm.
Ang problema, yung magulang ng lalaki ayaw sa babae.
O, pwede ganun, Ustad.
So, ano ba ang dapat na gagawin ng babae? No? Okay. Problema nyo na yun. <laughs> Ay, sa bagay, sanay naman ako maglutas ng problema. <laughs> Okay. So, ganito yan. So, kung siguro, kung nasa lalaki kasi desisyon yan eh.
Hmm.
Halimbawa, kung uh, hindi mo pwedeng ipangalandakan at isiksik ang sarili mo kung hindi ka naman gusto ng lalaki o di naman kaya ay ayaw kong piliin at mas pipiliin yung magulang niya.
Hmm.
Halimbawa, sasabihin ng ano, sasabihin ng lalaki na ah, huwag muna kasi ayaw sa'yo ng nanay ko. Di ba? So may magagawa ka ba dun? No, kung kung yan ang desisyon ng lalaki, di ba? At the same, kasi ano yan eh, case to case base kasi yan. Kasi pag ganun kasi, titingnan ba, uh, isa yan sa mga issue dito ngayon na pwede bang sundin ng lalaki ngayon yung kanyang yung kagustuhan ng nanay?
Halimbawa, gustong-gusto ng lalaki itong babae.
Uh, ayaw naman ng nanay.
Ayaw naman ng nanay.
Hmm.
Di ba? So, case to case basis yan. Ito, pa, pwede bang sundin niya yung nanay niya? Hindi pwedeng sundin at sundin niya ang kagustuhan niya. Di ba?
Sundin mo ang puso mo. <laughs>
<laughs> Pero sa, sa Islamic point of view tayo, kasi yung nanay kasi, mo magulang, pwede kasi mag-object sa ganung bagay kung nakikita niya na yung babae o yung, yung kanyang anak, yung mapapangasawa ng kanyang anak, regardless babae o babae, lalaki, ay karapat dapat ba sa kanya?
Hmm, say.
O kaya nakakabuti ba sa kanya? Di ba? Mayroon silang karapatan na mag-object, lalo pat yung mga magulang ay religious.
Say.
Di ba? Sabihin natin mutadayyina, kumbaga, di ba? So mayroon silang rights na mag-object, di ba? So pwede lamang siguro sabihin natin ano na i-disregard yung kanilang yung kanilang sinabi, yung kanilang objection, yung mga ng magulang kung walang grounds. Bawa kasi may mga magulang kasi na ay, wag yan kasi mahirap yan.
Hmm.
Di ba? Samantalang yung mapapaggusto niya is nandiyan sa kanya yung katangian. Di ba? Alam mo yun, ma, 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 mabuting tao, tapos uh, may takot sa Diyos, o ano katulad, ano mang katulad nito. Di ba? So, it's case to case base yan eh. Hindi tayo pwede mag, uh, mag-conclude sa isang sitwasyon. Ma, sabihin, depende yan sa tinatawag na sitwasyon. So, sa ganong kalagayan, pwede i-disregard yung ano ng magulang. Na dahil lamang yung nakikita ng magulang ay purong pagmukhang pera. Diba? Gusto ng magulang, politician na mapapangasawa. Gusto ng magulang ay mm, ano, nakakaangat sa buhay. O gusto ng magulang, physical yung hinahanap. Di ba? So, samantalang ikaw naman, ang hinahanap mo is relihiyosa, may takot sa Diyos. So, ano mga tulad nito? Di ba?
Say.
So, it's the case to case basis yan. Now, doon sa katanungan, pag yung kasitwasyon, halimbawa, is uh, gusto pa nilang uh, magpakasal pa lamang o kay asawahin ng isa't isa, then maghintay lang si sister.
Hmm.
Maghintay lang si sister.
So, sa yung katanungan niya, sa, dapat, ang sabi, ano po bang dapat gawin ng babae na balik Islam?
Hmm.
Parang may punto rin sa na baka yung lalaki, tribo siya.
There's another, ano kasi, hindi kasi ano, hindi kasi detalyado eh.
Uh, another ano, issue, oh. Kasi hindi detalyado, parang, ang sabi kasi, dapat, ano po ba dapat gawin ng isang babaeng balik Islam?
Hmm.
Nang ayaw po ng nanay ng lalaki. Ibig sabihin, parang may punto rin na, parang may tribo yung lalaki. Ustad.
May mga ganun. So, I mean, since na hindi naman linaw, is general ano natin yung ano, sagot.
Yung gano'n. Hmm. Okay.
Na kung gusto mo, ano, di magawa ka ng paraan na magustuhan ka.
Hmm.
Di ba?
Papakiyot.
Ha?
Papakiyot. <laughs>
<laughs> Gusto mo, amuhin mo siya. Diba? Ibig sabihin, pakitunguhan mo ng mabuti. Kasi tandaan natin, sa mabuting pakikitungo, walang matigas na hindi lalambot.
Subhanallah. Hmm. Matigas sa tinapay sa may kape.
Diba? <laughs> Pag uh, kahit pa magano katigas siya, pero pinakita nga, pinakita, pinakita mo ng respeto, pinakitahan mo ng, sabihin natin, paggalang, no?
Mm.
At the same time, pag-care, concern, pagsunod, diba? O ano man, lalambot yan. Lalo pat uh, sa, nakikita sa'yo yung, yung sincerity, yung tinatawag na taos-puso, na ikaw ay mayroong pure heart.
Say, Ustad. Mashallah, barakah.
Okay, there's no, uh, no one conquer, okay, ha, uh, of a person of uh, pure heart. <laughs> Ano yun? Walang, walang, uh, hindi malad, hindi matatalo at hindi madadaig ang isang tao na mayroong bukas ang kanyang kaloob, bukal ang kanyang kalooban.
Hmm, tama.
Diba? Lagi mananaig yan. So, dapat, ano gawin mo para magustuhan ka ng kanyang magulang din, pakitunguhan mo siya.
Hmm, say.
Okay, mag, mag, pakita mo yung mabuting, mag, mabuting pag-uugali.
Hmm. Parang Ustad, meron tayong brother na, meron tayong brother na same yung issue. Yung brother naman balik Islam. Lal, bal, ano naman, opposite naman.
Mm.
Ayaw naman nung magulang ng babae sa kanya kasi balik Islam.
Nang Ayun.
Ang ginagawa nung brother, nagpupursige siya mag-aral sa Islamic, Islamic Center.
Brother, oh. Lang. Wow.
Isang ano, isang way para magustuhan siya ng magulang ng, ng babae.
Oh.
Uh, inshallah, yun ang gawin nung nagtanong, makakatulong yun, Ustad.
Subhanallah. So, di, oo. So, yun lang, yun ang masagot ko sa'yo.
Oo.
Kasi ang tanong naman eh, paano, anong gagawin niya kung hindi siya magustuhan?
Oo. Oo.
Di gumawa ka ng paraan na magustuhan ka.
Mm. Oo.
Ah, huwag ka lang doon sa magustuhan. Sabi, huwag lang doon sa pinagbabawal.
Mm, sa'yo.
Halimbawa, sabi ngayon ng magulang, kunyari, uh, uminom ka. Uminom ka ng alak, gusto kit, pag gusto ko sa gano'n, uminom, uminom ka ng alak o magsugal ka. <laughs> Ay, hindi naman pwede, pwede.
Problema, baka, baka yung lalaki, Christian.
<laughs> So, yun yun. Basta, sumunod ka, gumalang ka, o kay rumispeto ka, ipakita mo kung ano yung tama, ano yung totoo, within the frame of Islamic guidelines. Okay. Doon ka lang, di ba? Kasi gagawin mo ito not only to please, no, doon sa magulang niya, but of course to please Allah.
Sa'yo.
Di ba? Kasi once na if you do if you do that, Allah will help you.
Amin.
Tutulungan ka ng Allah, di ba? Upang kasi ang Allah nagbibigay ng tawfik sa isang tao eh. Nagbibigay ng hidayah na sa isang tao. Di ba? So once na kapag genuine yung tinatawag na pinapakita mo for the sake of Allah, then it comes, uh, it follows everything, ika nga.
Masya.
Di ba? So yun na lang. Para at least, then of course, mga patience talaga kasi naman yung mga yung effect na ganun, hindi man agad-agad eh. Okay, maaari ang effect nun ay ngayon, bukas, magpakailanman. <laughs> So yun po yung ating mga ano dito, ating mga papayo, no, sa mga mga ganun na mga dinadanas. So inshallah, naway tawfikan kayo, tawfikan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.
So kayo, huwag nilang kalimutan yung kadar ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hmm.
Pag para sa'yo talaga yung lalaki, para sa'yo talaga yung sister. At kung para sa'yo talaga sa yung brother, sister, para sa'yo yun.
Ay.
<laughs>
Gulo. <laughs> Puro para sa'yo. <laughs> Ayun po mga kapatid. So sana ay mayroon kayo napupulot sa mga gamat, bagamat nakakatuwa, at the same time ay nakapupulutan naman ng aral.
Napulutan ng aral. Alhamdulillah.
Kasi may mga nag-bash kasi sa atin eh. Ano ba yan? Hindi kayo mga seryoso sa ano yung pag ano?
Hmm.
Ito kasing karakter namin eh. <laughs> Mga cute talaga kami.
Pero sa, kung meron mga negative, meron mga mga positive, uh,
O ganun talaga. Mm. So hindi kami seryoso masyado. <laughs> Nakakatanda yung seryoso. <laughs> Di ba bro? Kaya laging nakangiti lang tayo.
hmm,
Sana. So maraming salamat.
hindi mak
Hopefully ay meron kayo natutunan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.